Dagdag sahod at bonus para sa mga nasa gobyerno sa twenty sixteen. Inanunsyo po ng Pangulo at na dagdag retirement pa para sa mga nasa private sector.
Para dyan po ang mga panukalang pinaplantsa na ngayon. Alamin natin kung sino ang mga dapat kalampagin para maipasa na ang mga yan. Saksi si Maris Umali.
Hindi na sapat yung kita sa mahal ng mga presyo ng bilihin ngayon.
About time siguro na dagdagan naman sana ang sweldo ng government employees.
Kailangan na pong talagang taasan. Sa tagal na pong walang increase.
Ang matagal nang hinihintay na aumento sa sahod ng mahigit isang milyong kawani ng gobyerno, makukuha na. Pero yan ay kung ipapasa ng Kamara at Senado ang panukalang Salary Standardization Law of two thousand fifteen na inendorso na sa kanila ni Pangulong Noynoy Aquino.
Sa tulong ng ating legislatura, inaasahan nating maisakatuparan ito sa Enero ng susunod na taon.
Across the board o lahat ng kawani ay makakakuha ng dagdag sahod simula January two thousand sixteen, bagamat hindi agad buo dahil ikakasa ito sa pamamagitan ng apat na installment. Pag nakumpleto ang pay hike, ang mga nasa salary grade one o yung pinakamababang sahod sa gobyerno magiging mahigit labing isang libong piso mula sa kasalukuyang siyam na libong piso ang sahod. At kung dati meron lang thirteenth month pay ang mga kawani ng gobyerno, sa panukala dalawang bonus ang dagdag. Ang mid-year bonus na kasing laki ng isang buwang sahod at tax-free para sa mga nasa salary grade sixteen pababa. At ang hiwalay pang performance-based bonus o P B B na kasing laki naman ng isa hanggang dalawang buwang sahod at tax-free para sa mga nasa salary grades eleven pababa. Kaya naman kung ngayon forty-five percent na mas mababa ang sahod ng mga nasa gobyerno kumpara sa private sector, pag naisabatas na ang panukala, magiging mas mataas na ang sahod ng mga nasa salary grades one to seven. Ang mga nasa mataas na posisyon, makakahabol naman sa mga counterpart nila sa private sector.
This is already an attractive pay, and we hope to be able really not just to attract but to retain uh, you know, competent and committed personnel uh, in government.
Thankful ako may ma-receive in the future na additional amount.
Same as anybody else, I'm jubilant over the news.
At hindi lang mga kawani, may dagdag sahod din para sa Pangulo, pangalawang Pangulo, sa gabinete at mga senador at kongresista. Pero matapos pa yan ang eleksyon two thousand sixteen. Hulyo ngayong taon nang matapos ng D B M katuwang ang pribadong sektor at consultant na Tower Watson ang pag-aaral para sa panibagong dagdag sahod at umaasa silang maipapasa ito ng Kongreso bago ito mag-adjourn sa December nineteen. Nasa committee level na ng House Committee of Appropriations ang panukala, habang bibigyan naman ito ng urgent legislative attention ng Senado. May good news din para sa mga nasa private sector. Inaprubahan na kasi ng Senado ang pag-adopt sa panukala ng Kamara na taasan ang retirement pay mula sa Social Security System o S S S ng dalawang libong piso kada taon sa serbisyo. Ibig sabihin kung sampung taon ka nang nagtatrabaho, makakatanggap ka ng mahigit thirty thousand pesos. Halos ninety thousand pesos naman kung dalawampung taon ka na sa serbisyo. Hindi rin daw kailangang itaas ang kontribusyon ng S S S members basta ayusin lang ang koleksyon. Dahil inadopt lang ang parehong panukala ng Kamara, di na kailangan ng bicameral conference. Ratification na lang ng parehong Senado at Kongreso at pag-aproba ng Pangulo sa panukala ang kailangan.
Ako si Mariz Umali, ang inyong saksi.